Sa mga oras na ito, kapag natutulog na ang mundo, ako si Kuya Wan ng Boses ng Dilim at may dalang kwentong magpapaalala sa inyo na hindi lahat ng nakabaon ay patay na. Sa Davao City, nakatayo ang Durian Hotel, isang abandonadong gusali na puno ng mga kaluluwa na nakulong simula pa noong 1995. Ano ang mangyayari sa bagong security guard na makakakita sa babaeng nakasahing puti sa gitna ng gabi? Ano ang sekreto ng 13th floor na dapat sana ay hindi umiiral? Ito ang kwento ng Ang Bantay ng Durian Hotel. Sa madilim na gabi ng Oktubre, sa JP Laurel Avenue sa Bajada, Davao City, nakatayo ang nakakakaba na Durian Hotel. Ang 14 na palapag na gusali ay parang malaking multo sa gitna ng lungsod. Walang buhay, walang ilaw, at puno ng mga sekreto na nakatago sa loob ng mga pader nito. Si Roberto Valdez, 40 taong gulang, ay bagong assign na security guard sa Durian Hotel. Ito ang kanyang unang gabi sa trabaho at hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa loob ng abandonadong hotel. Simple lang ang kanyang background, dati siyang construction worker na nawalan ng trabaho dahil sa pandemic. Desperado na siyang maghanap ng income para sa kanyang pamilya. Alas 8 ng gabi nang magsimula ang duty ni Roberto. Ang kanyang supervisor, si Mr. Castillo, ay nag-brief sa kanya ng maikli sa umaga.
Roberto, simple lang ang trabaho mo. First floor lang. Bantayan mo ang entrance. Huwag papasukin ang mga walang pakay. At higit sa lahat, huwag kang aakyat sa mga itaas na floor. Bawal yun.
Bakit po bawal, sir?
Hindi mo na kailangan malaman yan. Sundin mo lang ang instruction. First floor lang.
Hindi naniniwala si Roberto sa mga multo o mga paranormal. Para sa kanya, mga gawa-gawa lang ng mga tao ang mga kwentong multo para takutin ang iba. Praktikal na tao siya. Kung hindi niya nakikita, hindi niya paniniwalaan. Sa kanyang unang oras ng duty, tahimik lang si Roberto. Dinadakip at pinapatay niya ang mga lamok para mapaglipas ang oras. Pero pagtapos ng ilang oras, nagsimula siyang antukin. Ang malamig na hangin at ang tahimik na kapaligiran ay naging sleeping pill sa kanya.
Mga alas 11 ng gabi, habang tulog na si Roberto sa kanyang upuan, biglang narinig niya ang tunog ng mga hakbang na papalapit sa entrance. Nagising siya at nakita ang isang babaeng nasa maaga ang 20, maputi, mahaba ang buhok at nakasuot ng puting dress na parang galing sa party. Ang dalaga ay hindi nagkumatok o nagtanong, diretso lang siyang pumasok sa building. Nagulat si Roberto at tumayo kaagad.
Hoy, miss! Bawal pumasok dito. Sarado na ang hotel.
Pero hindi sumagot ang dalaga. Tuloy-tuloy lang siyang naglakad patungo sa elevator na nasa kabilang dulo ng lobby. Ang kanyang mga hakbang ay walang tunog at ang kanyang mga mata ay nakatulala lang sa harap. Sumunod si Roberto sa dalaga, akala niya ay vlogger o influencer na gustong mag-explore ng abandoned building para sa social media content.
Miss! Miss! Hindi kayo pwedeng mag-explore dito. Private property ito. Lumabas na kayo.
Pero ang dalaga ay pumasok na sa elevator. Nakita ni Roberto na pinindot niya ang button pero hindi niya makita kung anong floor. Ang mga pinto ng elevator ay nagsara at umaangat ito pataas. Naghintay si Roberto sa ilalim, iniisip na babalik din naman ang dalaga. Pero pagkaraan ng 10 minuto, hindi pa rin bumabalik ang elevator. Nag-alala na siya kasi baka may mangyaring masama sa babae sa itaas at siya ang masisisi.
Ay nako, baka mahulog pa yan sa mga butas sa sahig. Kailangan kong kunin siya.
Nang bumalik ang elevator, wala nang tao sa loob. Pumasok si Roberto at tiningnan ang mga button. Lahat ng floor ay available, pero may nakita siyang kakaiba. May button na nakasulat, 13, kahit sabi ng mga tao ay walang ika-13 floor ang hotel. Pinindot niya ang ika-13 palapag button, iniisip na doon siguro pumunta ang dalaga. Habang umaangat ang elevator, naramdaman ni Roberto na may mali. Ang elevator ay umuugoy-ugoy na parang luma na at sira. Ang mga ilaw sa loob ay kumurap-kurap at narinig niya ang mga kakaibang tunog, parang mga bulong na hindi niya maintindihan. Ang temperatura sa loob ng elevator ay unti-unting lumamig. Nakita ni Roberto na ang kanyang hininga ay nagiging usok. At ang pinakanakakatakot, sa salamin ng elevator, nakakita siya ng mga anino sa likod niya. Pero paglingon niya, walang tao.
Ano? Ano yun? Bakit ang lamig dito?
Nang makarating sa 13th palapag, mabagal na bumukas ang mga pinto ng elevator. Lumabas si Roberto sa isang pasilyo na sobrang dilim. Ang kanyang flashlight ay ang tanging ilaw, pero kahit noon, kumurap-kurap din ito na parang mauubusan ng battery. Ang pasilyo ay mahaba at malawak, puno ng mga pinto ng hotel rooms. Pero ang mga pinto ay nakabukas lahat at sa loob ng mga kwarto ay kadiliman lang. Naglakad si Roberto sa pasilyo, hinahanap ang dalaga.
Miss! Nandito ka ba? Lumabas ka na! Delikado dito!
Sa gitna ng pasilyo, narinig niya ang tunog ng mga pintong bumubukas at nagsasara ng walang dahilan. Ang mga tunog ay parang rhythm, bukas, sara, bukas, sara, na nakakabaliw. Biglang narinig niya ang tunog ng mga bata na tumatawa, pero ang tawa ay masalimuot at nakakatakot. Kasama nito ay ang mga sigaw ng mga babae at mga ungol ng mga lalaki na parang nahihirapan. Patuloy siyang naglakad hanggang sa nakita niya ang dalaga sa dulo ng pasilyo sa loob ng isang malaking kwarto. Nakatayo siya malapit sa bintana, nakaharap sa labas at hindi gumagalaw.
Miss! Miss! Nandito ka pala! Tara na, bumaba na tayo.
Pero hindi sumagot ang dalaga. Lumapit si Roberto sa kanya at nang malapit na siya, narinig niya ang iyak na nanggagaling sa dalaga.
Miss, okay ka lang ba? Ano ba ginagawa mo dito? Abandoned na ang hotel na to.
Hawak niya ang balikat ng dalaga at humarap siya sa kanya. Sa sandaling yun, nakita niya ang pinakanakakabang mukha ng kanyang buhay. Ang mukha ng dalaga ay puno ng dugo. Ang mga mata ay puti lang, walang iris, walang pupil. Ang bibig ay nakabukas at dumudugo, at ang leeg ay may malaking hiwa na parang pinutol. Ang balat ay kulay abo at may mga peklat na parang nasunog. Hindi nakagalaw si Roberto sa takot, pero ang dalaga ay nagtaas ng kanyang kamay at itinuro ang sulok ng kwarto. Dahan-dahan lumingon si Roberto sa direksyong tinuturo ng dalaga.
Sa sulok ng kwarto, nakita niya ang mga anino na unti-unting nagiging malinaw. Mga lalaki at babae na nakasuot ng iba't ibang damit. May mga naka-business attire, may mga naka-hotel uniform, may mga naka-casual clothes. Lahat sila ay may mga sugat, may mga dugo sa katawan, at ang mga mata nila ay nakatingin kay Roberto. Ang mga multo ay unti-unting lumalapit sa kanya. Narinig niya ang kanilang mga boses, mga bulong na nagsasabi ng mga salitang hindi niya maintindihan, pero ramdam niya ang kanilang galit at lungkot.
Ay Diyos ko! Ano kayo? Ano kayo?
Tumakbo si Roberto palabas ng kwarto patungo sa elevator. Pinindot niya ng paulit-ulit ang button para bumalik sa first floor. Nang bumukas ang mga pinto, pumasok agad siya sa loob at pinindot ang isang button. Pero nang tignan niya ang elevator mirror, nakita niya na kasama niya sa loob ang dalaga. Nakatayo siya sa likod niya, nakatitig sa kanya, at ang mga mata niya ay umuusok na parang nasusunog.
Ah! Umalis ka! Umalis ka sa akin!
Nagsara siya ng mga mata at sumigaw ng malakas. Sa gitna ng kanyang sigaw, narinig niya ang mababang boses ng dalaga na nagsasalita sa tenga niya.
Tulungan mo kami makaalis dito.
Ang elevator ay mabilis na bumaba at sa bawat floor na nadadaanan, narinig ni Roberto ang mga sigaw at ungol na parang sumusunod sa kanila. Nang makarating sa first floor, tumalon siya palabas ng elevator at nahulog sa sahig, nawalan ng malay. Kinabukasan ng umaga, nakita siya ng morning shift guard na si Mang Ernesto, nakatihaya sa sahig malapit sa elevator. Ginising niya si Roberto.
Roberto! Roberto! Gising! Ano nangyari sa'yo?
Manong Ernesto, may nakita ako. May mga multo dito. May babaeng pumasok kagabi. Sumunod ako sa kanya sa 13 palapag. Nakita ko siya. Puno ng dugo ang mukha niya.
Ah, nakita mo na pala si Maria.
Maria, kilala mo siya?
Noong 1995, may malakas na lindol dito sa Davao. Ang 13 palapag ng hotel na ito ay lumubog dahil sa mahinang pundasyon. May mga guest na nag-check-in para sa isang wedding reception, mga hotel staff, mga maintenance workers. Lahat sila ay nakulong sa loob. Si Maria ay isa sa mga guest na sumubok makatakas. Tumakbo siya sa elevator para bumaba pero nakulong siya sa loob nang biglang bumagsak ang floor.
Tapos ikaw? Paano mo nalaman ang lahat ng detalye?
Kasi Roberto, ako ang security guard noon. Sumubok kong i-rescue si Maria. Tumakbo ako sa elevator para tulungan siya. Pero hindi ko na siya naabutan.
Dahan-dahan humarap si Mang Ernesto kay Roberto. At sa sandaling yun, nakita ni Roberto na ang mukha ni Mang Ernesto ay unti-unting nagiging transparent. May mga sugat din sa katawan niya at ang uniform niya ay sirang-sira at may mga dugo.
Namatay din ako sa elevator. Kasama ko si Maria. Hindi kami nakaalis. Nakulong din kami dito. Hindi mo ba napansin, Roberto? Hindi kita nakitang pumasok kagabi. Kasi nga, nandito lang ako. Lagi naghihintay.
Hindi, hindi, hindi totoo to.
Tumakbo si Roberto palabas ng hotel. Hindi na niya binalingan pa ang building. Sumakay siya sa kanyang motor at tumakbo palayo hanggang sa nakarating siya sa kanyang bahay. Kinuha niya ang kanyang phone at tumawag kay Mr. Castillo.
Sir Castillo, magre-resign na po ako.
Bakit? Ano nangyari? First day mo pa lang yan.
Hindi ko na po kaya, sir. Hindi para sa akin ang trabahong yan.
Roberto, kailangan mo ng trabaho. Ano bang problema? Pwede naman natin pag-usapan.
Sir, salamat na lang po. Maghahanap na lang ako ng ibang trabaho.
Hindi na bumalik si Roberto sa Durian Hotel. Nagtrabaho na siya sa ibang security agency, sa mga normal na building na walang mga multo. Pero hanggang ngayon, tuwing naalala niya si Maria at si Mang Ernesto, nakakaramdam pa rin siya ng lamig. Alam niya na sa Durian Hotel, naghihintay pa rin ang mga kaluluwa ng mga biktima ng trahedya noong 1995. Mga taong namatay sa isang aksidente na dapat sana ay naiwasan kung hindi sana mahina ang pundasyon ng hotel. Mga taong hanggang ngayon ay nakulong pa rin sa loob ng abandonadong gusali, umaasa na may tutulong sa kanila upang makahanap ng kapayapaan. At minsan tuwing nadadaan si Roberto sa JP Laurel Avenue, nakikita niya ang Durian Hotel na nakatayo pa rin sa kadiliman. At alam niya na sa loob noon, naghihintay pa rin si Maria, si Mang Ernesto, at ang lahat ng mga kaluluwa ng mga namatay sa 13ng palapag.